Ay, mabilis. Good morning, good morning mga katribo. Andito tayo ngayon sa ating lugar na kung saan tayo ay sinilang at dito tayo lumaki at nagkaisip. Andito ako sa isang kapatid ko na dito ako natulog. Oh. Mga kakatribo. Ayan, almusal tayo. Ngayon lang ako nakapag-video dahil medyo nung nabalitaan ko yung nangyari, nawala asawa, wisyo yung aking mga ginagawa. Kaya ngayon lang nyo makapanood uli yung aking ano. Medyo okay-okay na ako ngayon. Nakita ko na yung sitwasyon. Ay, kapatid ko yan. Yun yung sinundan ko. Mag-aalmusal kami. Nandun sa kabilang bahay yung ano, yung kapatid ko naman ano, nawala. Sa mga ka-team ko dyan, Team Elizabeth, thank you sa inyong lahat at ano, talagang todo support kayo sa pagdating sa ating mga miyembro. Ano kay Founder. Founder, good morning. Kain tayo.
Yan, may ano.
Ano isda to?
Alin?
Ito.
Espada.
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 Ah.
Matabang yung isda. Hindi ako kasi nag-iisda.
Eh, yan ang ano, ulam dito.
Hindi ako nag-aasin.
Sariwa, isda.
Na ano, ngayon, maghapon kayo dalawa mo ng tatay dito ah.
Bakit ah? Alis ka.
<laughs> Papadait ako at mamimili kami ng ano, gagamitin ko sa decoration. Tawag mo si tatay pag sibuyas ka.
Grabe init doon sa kabilang bahay.
Ito?
Dito sa ano? Kalamay.
Mababaw na igay. Babag man doon.
Ang baba ng ano mo.
Kaya na katawan, hindi na ako magawa.
Alin? Totoy no naman.
Flooring nga ako niyan, oo.
Albok na albok na.